Hello, Biyaheros and Beshies! It's been a while since a long time ago. <laughs> Kamusta? Na-miss niya ba ang Team Pinagpala? Welcome sa aming pagbabalik na may kasamang pulupulong pag-ulan at pagbaha dito nga sa aming loob ng truck. Di ko nga lubos maisip kung ano ba ang pinaguhugutan niya at pinagmumulan kung bakit siya nagkakaganito. Kung nalaan ko nga lang ay nagdala sana ako ng batya. Buti na nga lang ay to the rescue nga ito si Kuya Jose. Kapag nga nahinto nga lang ay saka siya nagkakaganyan. Kapag naman nananakbo ay hindi naman ganong tumutulo. Syempre, yan na nga ang ating next project. Si Bebo nga muna ang magdadrive dahil sabik na sabik nga yan sa manubela at sa tindera. Ewan ko ba, bigla yatang nagbago ang ihip ng hangin. At syempre, bago nga ang lahat, nagpalit nga muna tayo ng cover ng unan at ng kama. Syempre, para naman mabango at mahimbing ang tulog ko. At syempre, dala nga natin ang laman ng isang cabinet. Isang buong cabinet. Sa dami ba naman ng mga dala-dala ko? Syempre, mainam na yung handa, baka ma-extend. Syempre, first things first ay magpapadiesel nga muna tayo. At nag-warning na nga ang aming diesel. Hindi lang diesel, pati yung isa dyan, warning na rin sa akin yan. After one hour ay isang oras na nga ang nakakalipas at nandito na nga kami sa Nueva Ecija dahil nakaramdam nga ng gutom si Bebu. Nakapagtataka nga dahil sa bahay ay alas diyes kami kumain ng umagahan. Dito nga ay paputok pa lang ang araw, kakain na kami. Nakahiga nga ako na at nagulat na lang ako ay huminto siya at sabi ay kakain na nga raw kami. Di ko nga alam kung nagugutom ba talaga siya o nakakita lang siya ng butcheron. Di mo sure. Pagkatapos nga namin kumain ay busog na busog nga daw siya. Baka naman busog ang mga mata. Sa hindi nga kalayuan ay not so far away, kaya naman nandito na nga kami sa kargahan. Syempre dahil nga na-miss kong umakyat sa taas ay heto na nga. Apura nga ang patawa, parang ayaw nga niya akong paakyatin. Di ko rin alam kung ano ang nakikita ng mga mata niya. At ayaw ipakita sa akin, baka naman hanggang dito sa kargahan ay meron ding butcheron. Ito nga yung best feeling kapag ka nandito ka sa truck. Syempre, kapag nasa taas ka nga ay matatanaw mo ang lahat ng view. Ako lang ba? Pero kapag nakikita ko yung mga view na ganito ay para bang nakakawala ng stress. Ang sarap lang hapi ng simoy ng hangin. Medyo maulan nga kaya naman ganito ang kulay ng ilog. Pero noon kapag katag-araw ay napakaganda ng kulay ng ilog dito. Mag-green-green na ma-blue. At pwede ka nga rin doon maligo. Sa mga oras nga na to ay talagang nalulula nga ako. Kaya naman nung kakargahan na nga ay pumasok na nga rin ako sa loob ng truck dahil medyo umaambo na nga. Mahirap pa naman magkasakit kapag ka nasa biyahe. Kaya dapat lagi nating iingatan ang ating mga katawan dahil maraming maaapektuhan kapag tayo ay nagkasakit. Mahalin natin ang ating mga katawan. Napakaganda nga pala ng aming pangarga. Ito nga ang gustong-gusto ng aming dideliveran. Nung makargahan nga kami ay umalis na din kami agad para maaga kami makadeliver. At syempre, merienda time. Bumili nga kami ng lumpiang toge at saka ng turon dito sa bypass.
Guys, bili na po kayo. Masarap po yung nagtitinda. Ay, sorry, yung pera ng tinda.
Sa susunod nga ay lagi ako magbabaon ng pineapple at mukha ngang lagi akong ha-high blood din dito. Nakarating na nga kami sa diskargahan at eto na nga ang ganap. Magdidiskarga na nga tayo, syempre. Medyo may kasikipan nga itong gate na to kaya naman medyo mahirap. Kaya kung ako nga ang magpapasok nito, ay nako, baka manginig na lang ang tuhod ko. Natatakot kasi ako magkamali. Pero sabi nga nila, we learn from our mistakes. Pero syempre nakakatakot naman magasgasan. At maitagis, 'di ba? Hindi naman natin nahahayaan na magkaganon. Dati nga hindi naman ako marunong mag-drive ng truck at hindi rin ako marunong mag-drive ng may karga. Ibig sabihin lang nun, sa right time. Huwag ka mainip, makukuha mo rin ang mga pangarap mo basta samahan mo lang ng sipag at diskarte.